Pangtanggal ng ano yun eh, tornilyo ng gulong.
Si Daddy naman, bebenta ko naman yun.
Ayun na nga guys, alam nyo ba kasi, ilang gabi nang di makatulog yung kapatid ko. Kasi, naiwala <laughs> niya yung jack ng sasakyan ni Daddy. Ngayon, ngayong gabi, hinahanap na. Ayun yung nangyari ito.
Aglay.
Right.
Saan mo binenta yun, Jack?
Hindi ko binenta! Nakalimutan ko! Ibili na lang itong bago. Ilan tons ba yun?
One ton.
Oh, one ton lang pala. Oh, pati yung ano lang. Pati yung tubo na ano. Yun lang. Tsaka yung lais.
Yung tubo na ano, yung may gumanon.
Oo, oh, yung pangganan yan, di ba?
Pangtanggal ng ano yun eh, tornilyo ng gulong.
Ano?
Stud.
<laughs> Nakalimutan ko eh. <laughs> Sorry, nagalit ka ba? <laughs>
Mm. Matatanggal yung gulong mo eh.
Bibili na lang itong bagong sasakyan.
Ah, kasi winala. Binenta sa baba binenta.
<laughs> Si Daddy naman, bebenta ko naman yun. <laughs> Magkano mo bebenta? Order na lang ako.